Kalaboso naman ang tatlong suspect sa magkahiwalay na operasyon ng mga otoridad sa Cavite at Quezon City. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Tulala at wala nang magawa ang dalawang lalaking sospek na ito matapos maaresto dahil sa droga nitong Miyerkules ng gabi. Nakuha mula sa mga sospek ang mahigit walumpung gramo ng marijuana, may katumbas na halagang kulang-kulang sampung libong piso. Resulta ito ng ginawang buy-bust operation ng Kawit Municipal Police sa Barangay Tramo, Bantayan, Kawit, Cavite. Nakuha rin ang dalawang libong pisong pera na ginamit bilang buy-bust money. Sinalakay naman ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang isang bahay sa Barangay Old Samson, Quezon City nitong Martes ng gabi matapos mapag-alaman dito nakatira ang isang lalaking tulak umano ng iligal na droga. Nakuha mula sa suspect ang siyam na raang gramong hinihinalang shabu at iba't ibang klase ng drug paraphernalia. Mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two ang mga naarestong suspect. Noel Talacay para sa Bayan.